Good morning, everyone! Kumusta naman kayo?
Mama, yung ka mag-good morning di yan, kay pumunta rin eh.
Kumusta?
Ako yung kulayan mo ng buhok.
Ano naman kilig-kilig niyong iyan, inay? Ano ga naman kilig-kilig niyong iyan?
Upuan, upuan ko. Nasa sa yellow basket ko. Pag gusto mong makita at hindi mo pa yata nakikita.
Eh, kay may dala-dala niyan, diyan.
Pag mama, kulayan mo nga ako ng buhok din eh.
O siya, dini, dini tayo magkukulayan.
At ari, din eh. Gusto ko din eh. At saka ano gagamitin ko?
Aba, social kayo.
Gusto ko magamit naman ng upuan. Are, pumarinig ka. Ako'y, kunin mo.
Abe, kayo magkukulay na naman. Ikakukulay nyo lang nang bago mag-fashion show. Eh, ngayon, eh, kayo magkukulay para dadalawang araw pala, ah.
Hindi tumalab, hindi, hindi tumalab, hindi tumalab. Pumarinig ka, pumarinig ka.
Aba, akala niyo mga pangkulay naririyan na, naririnig pa.
Ay, kunin mo.
O, kita niya na. Masyado kayo excited na excited din sa upo ang iyan.
Sadya.
Yan ka naman kayo matibay.
Matibay. Ari buy one take one.
Aba.
Da, kung hindi napunta rin, ipakita mo din eh.
Ay, hintay mo na ang mga pangkulay, ang mga pangkulay. Sige.
Mamaya na, ari muna.
Aba, talaga ngayon mas mahalaga na yan kaysa pangkulay. Aba, talagang kayo. Ay, hindi ko maintindihan. Ano ba mas mahalaga?
Ari nasa yellow basket.
Ano mas mahalaga? Yan o pangkulay?
Ari muna nga, syempre pangkulay. Ipakikita ko lamang, ari nasa yellow basket ko. Di pag buy one take one to.
Ay, buy one take one nga yan.
Ang daming bumili sa natuwa ako.
Aba. O sige nga, ipak ila ilatag na ninyo. Huwag na kayo madaming ano.
Kay Kabiya, pinakikita ko, are, dati gusto ko ipadala sa iyo pag nagtitaping ka. Akala ko pwede, are. Pwede naman nga, ikaw sa walang higaan.
Nakikaliit. Oo nga.
Eh nakikita ko sa iba, ang ginagawa ay nasa mga puno-puno.
Sa mga beach.
At saka yung mga naroon sa taping ng mga kasakasama, napunta lamang doon sa, kunyari, puno ng mangga, puno ng santol.
Tigigian. Oh. At doon mo po.
May baon na garni.
Garian.
Habang naghihintay sa kasama.
O, sige nga, testingan ninyo. O, kayo nga diyan.
Oh. Buy one, take one.
Hindi kaya kayo mag, ano diyan?
May, ano ka naman?
Magbilao.
Teka, magbibila, oh.
Ay, binyo, diyan nalag sa batuhan.
Ayan, ay saan ka?
Okay.
Ayan.
Upo nga kayo kung talagang matibay.
Teka, baka may amoy. Oh.
Aba.
Matibay yan.
Ay, ayos nga iyan.
Tapos, lagayan ng baso mo or mug.
Ma, hindi ka siya dyan, ma.
Hindi, hindi ka.
Aba.
Hindi, pagkagang mag may maliit-liit, di mo ka pakakalagyan ng abo.
<laughs> Oo, oh, ayos nga eh, oh.
Oh, ayan. O, tas kukulayan mo ako din eh. Dalawa to ha, buy one take one, nasa yellow basket ko pag gusto nyo. Maganda, pwede yan. Pag nasa garden kayo. O kaya sa, yun sabi mo kanina.
Oo nga, kitang-kita ang mga puti ninyo.
Oh. Magsuswimming sa beach, sa beach resort, daladala nyo.
Tama. Oh, tas gay ang pakapaligiran, di ka, oh, napakaganda, presko.
Magka-camping. Diga, yung mga maganda queen na ito.
Ay, di maganda nga. Sino ka nagsabing hindi maganda yan?
Ay, ayaw mo ipo-focus eh.
Abay, kanina pa yung nakapokus.
I-focus mo upuan. Iyan, iyan ang i-focus mo.
Diyos ko po.
Oh, maganda, maganda yan.
Ay, itong, itong content ko.
Mm, ay, kita mo ga sa tibay.
Mm.
Mm.
Mm, sige, pagbarugan ninyo.
Mm. Yan, oh.
Mm, talaga pinagbab...
Oh, madaling dalhin. Oh, oh.
Mm.
Pwede nyo yan sakbatin laang.
Talaga pinagbabarugan na nga niya.
Adiga, baon-baon nyo na.
Ay,
Kaya dalawa agad ang binili ko dahil buy one take one nga. Nasa yellow basket to. Hindi ko lang alam ngayon kung buy one take one pa. Basta rin buy one take one nung binili ko. I-check nyo na lang sa yellow basket ko. Napakaganda niyan.
ay, ba nyo nilikom yan? Hindi kay kukulayan ko pa.
Oo nga pala.
<laughs> Naku po, Diyos ko.
Kalimutan na.
Talagang na, napapagalatang tumatanda na talaga.
Eh, ayaw mo agad aanin eh. Oh, yan, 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 yan. Oh, pakikita ko ulit.
Ba, hindi niyo ako paranasin na maumupo din. Yan, maaari kang kayo lang ang naupo.
Ay, upo. Upo, upo, upo. Mm. Ay, napakatibay. Mm.
Huwag yun pakahampasit, baka mamay masira, ay mapahiya kayo.
Ay, oh. Hindi nga, ipina ipinakikita nga matibay. Okay na.
Mm, sige. Dapat.
Ayos-ayos ang singit. Baka na magkipakaang ka ang diyan.
Excuse me.
O, diga? Oh, sitting pretty ka ngayon diyan. Oh, mag-selfie-selfie.
Tama. Mm, pwede.
Oh, kapag ka ikaw ay nasa sa tabing dagat, nagmumuni-muni.
Yun nga, yun nga. O, kailan ka tayo magdadagat?
Oh, diga, may, teka, teka, teka mo, antay ka mo, may kapartner kang isa. Oh, pagpalagay mong naririnig sa katabi mong isa.
Oh, ayan. Kunyari may partner.
O, yan, may ka-holding hands ka.
Kunyari, dapat, kunyari may kapartner, eh, ilayo-layo mo, eh, eh maaari ka may ganyan.
Eh, saan pa ako lalayo ng lalayo din eh, ako'y sasabit ng puwit ko din sa bagong bilya.
Hindi, hindi kita ang kapartner. Dapat, eh, kunyari, eh, kunyari may ma- imagine uh, kapartner.
Nakoy, kasama naman ang suot mo sapin.
<laughs> Ano ka?
Aray, iisuot mo, hindi bagay di yan, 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 iposi.
Oh.
Nasa yellow basket ko rin yan.
Yo, <laughs> kaya naman pala.
Ayan, hinubad ko na tuloy, nakayapak tuloy ako, ayan.
Oh, ayan, kunyari tayo may kahuntahan.
Ayan, nasa yellow basket ko din yung sapin na yan.
Oh, kunyari sa beach. Oh. <laughs>
O, di ga? Hindi naman ganyan, biga. Ha, yung medyo sweet naman, kunyari, eh, may, o kaya, may isang table kay dining maliit.
Ay, ano? Oo nga, yung may mga...
O.
Ka- dapat ikinag-ano din, wala kang table sa yellow basket.
Eh, ikaw nang maghanap ng table, ako nang humanap ng upuan, ikaw naman ang humanap ng table.
Oo nga, sige, sige, ako hahanap din yan.
O, di ga? O, kunyari, kay nasa dalampasigan. O, magkakwentuhan kayo.
Oh. Kaya may picnic! Dapat yung picnic.
O, yeah, ay, yun na nga, picnic na nga. Di kaya picnic at yat eh, sa dalampasigan, di kaya isa na yun, magkasama na.
Oh. Alay, pwede naman sa, hindi naman sa Dalampasig.
Ay, saan? O, di sa bundok, umakyat kayo.
Pwede naman sa ibang lugar.
O, pwede rin, umakyat kayo sa bundok.
Ayan, oh, pwede rin.
May tent, o paglabas ng tent, may upuang gayaan. At saka, ayan nga, nasa sa garden ka na.
Ayan, ako, Diyos ko.
O, andyan ka lang, muni-muni, selfie-selfie, may katawagan.
Oo nga. No. <laughs> Oo nga, hello.
O, o di ga? Kaya magandang maganda yan. Nasa yellow basket ko yan kapag gusto nyo. O, di ga, katibay?
Matibay nga. At saka ano, at saka in fairness nga, um, ano ko, komportable ako kapag umuupo din.
O, may inumin ka, nakalagay doon. At mas komportable pag may kausap.
Iyon, tama ka.
Tapos may gayaan kayo. Tapos, ah, sige, mamaya.
Kaya dapat tayo nag-uusap muna din.
Ako muna kulayan mo at napapalaot ang ating usapan.
Ay, ano gata? Ayun. Oo nga, eh, ang, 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 pag, ang pagkukulayan ay napunta sa bintahan.
Okay, upo ako diyan.
Ayan, dahil nakaalis ng inay. Mm, sasabihin ko sa inyo, talagang maganda nga, are. Hindi sa pang ano. Akala ko dati, ay ari mahuna. Naku, parang sa tingin ko, inay, yan ay mahuna, yan ay madaling masisira. Pero syempre, yun naman ay nasa sa nagamit din, diga. Pero ngayon na ako nakupo din, eh, feel ko na comfortable ako. At ako'y natutuwa naman at bumili ang inay ng garne. Mm. Sa taping nga naman, dinadala niya are. At siyang inuupuan niya kapag kunyari may mapupwestuhan doon, nalilim, ganyan. Alam ninyo, may naisip akong magandang ideya.
Ari, ilalagay ko na sa likod ng aming sasakyan para pag kunyari nagpicnic-picnic, parang gusto ko magpicnic ngayong mga susunod na araw eh. Ako'y may isasama. Mm. Siyempre dapat may kasama. Ari ka namang walang kasama. Mm. Para may kahuntahan, diga. Mm. Saka siyempre magdadala ng pagkain. Ay, ang saya. Kaya kayo, mag-check out na rin kayo niyan sa Yellow Basket. Okay? Mm. Napakaganda nito. Hmm. Dapat tara iniiwan na din ng inay. Kaya lang baka mamay makalantak naman ng ulan. Ay, dagim eh. Ay, nagong tagal na aking kukulayang iyaw. Inay! Aba? Inay! Yuhu! Nako, nabingi na. Ang aking kukulayan. Naku po, Diyos ko. Pagka ganito ang kukulayan, ay parang ayaw ko na magkulay. Inay! Diyos ko, nabibingi na. Tawarin. Kaganda-gandang babae. Kaya laang, ay ganyan. Nako, pupuntahan ko muna ang inay. Nandiyan na muna kayo. Aba, paano nga pala rin upo ang aray? Hindi ko naman rin po pwedeng iwan din eh. Inay, dag-im na!
Ano?
Dag-im na.
Baka nga tayo abutin niya.
Ay kaya nga, pabagal-bagal kayo eh, kayong, naku po, Diyos ko. Pagka ganitong aking kliyente,
Tayo, kung hinaka.
parang tatama rin na magkukulay.
Natatawa rin din ha.
<laughs> Kailan ka tayong pipiknik?
Sa isang araw, ako yung may nakita, may nakita akong puntahan.
Oh, nako, ay tayo magpareyan at dadalhin natin itong ating magandang upuan.
Team Quezon. Yung nagpabango pa.
Ayan. Oo, totoo. Mukhang papabango pa.